Hi! It's time for our harvesting ng ating mga super duper, ano ba tawag dito? Sili! <laughs> Mga chili-chili. Ang cute. Ang dami-dami hong bunga. Hindi po to amin. <laughs> Sa kaibigan namin to. Pero ayan, nangunguha na po kami. With permission naman ang aming pagkuha-kuha.
May kalamansi rin.
At ganito daw po ito kung paano kuhanin. Kailangan daw po meron kayong scissor. At saka huwag isasagad ang pagkat. O, ganyan. May natitira-tira.
Hindi masaktan.
Para daw po hindi masaktan ang ating halaman. O, di ba? Sarap nito. Sausaw suka. Mahuli taya.
Wow.
<laughs> Dami-dami. Dami-dami. O, ito naman, hindi matapos-tapos ang aking friend. Pati ho kalamansi, ginutay-gutay na niya. O, di ba? Ba't ibang klaseng kalamansi yan?
Yan, malaki. Ang ganda.
Ang saya. Ang saya-saya.
Saya-saya. Ang saya-saya.
O, ayan po naman ang kanyang kalamansi. Anong kinakatkat mo? Wala ka namang <laughs> kinakatkat dyan.
Andun na eh, kasi naubos na. Baka mamaya magalit na yung may-ari.
Oo. Ako naman dyan.
Okay, ka.
Exchange position.
Change position ba tayo?
Exchange position ho kami ng friendship. Talagang pinagtulungan <laughs> namin to. O, kalamansi naman po.
Ito po yung sili ko.
Pero ibang klase po ng kalamansi ito.
Oo.
Ito pala. Pwede na ba yung ganitong size?
Oo, pwede na yan.
Hindi maintindihan ko saan ilalagay. Baka humalaglag.
Malaglag yan.
Ito ho, oh. Ba't ibang klaseng kalamansi? Parang ano, parang hindi po siya kalamansi. Parang yung fruits. Anong fruits nga yun? Yung parang <laughs> parang iba oh, parang ang gulay eh.
Orange.
Parang fruits na parang gulay. Iba po yung kanyang skin. Hindi po siya yung makinis. Oh, pero ang ganda po. Sausawan, lalo na ngayon, malamig ang panahon, alam niyo naman. Pagkain natin, nakakamay, sausaw ng kung ano-ano sa mga sauce, at sabay subo, at saka halukip-kip. It's cold weather here sa Melbourne. Tama na mga 5 piraso. Tita Marley, isang buong ano, cup. Tinan mo po, wala na po akong makuha. Naubos na po ni Tita Marley. O, tama na 5. Pangsawsaw. Nakiharvest sa kapitbahay. Yan, sinira pa ho ang halaman habang nagvi-video. At meron pa po dito pagka liit-liit na, super duper nice na. Ripe na po siya. At marami pa po siyang mga ano, oh, tubong bulaklak. So, ibig po sabihin, masaganang masagana siya. Very healthy ang halaman po dito. Ang gaganda. Dayo po kayo sa bayan ng aming kaibigan.
Oh, West.
Sa bayan ng West.
Ang ganda po. Para po kayo nasa mini market. Pick as you buy. Fresh po ang inyong mga mabibili. At pagkatapos naman po ninyong mag-ani dyan, pagkatapos nyo naman pong mag-ani, eto naman po ang susunod nyong gagawin. O, punta po kayo dito at mag-super duper, ano po kayo, duyan.
May ano oh, may sugar cane. Duyan.
Shing, shing, aling. Shing, shing, aling, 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 aray ko, tumama pa. Shing, shing, aling, shing, shing, aling, shing, shing, aling, aling, aling. Good day! Anyway, Tita Alex, happy birthday. Nandito po kami sa kanila kasi birthday po nung mag-asawa. Eh, nanguha na rin po kami ng mga prutas nila.